Ang oras natin ngayon ay three twenty. Kasalukuyan tayong bumabaybay lang muna sa ano, sa Alabang. Papunta kami ngayong Laguna Loop. Kaya ano pang hinihintay mo? Tiradahin mo na rin yung rutang yon para mas lalo kang lumakas. Alright, kasalukuyan tayo nandirito sa kanto ng Sukat. Sa may Kupang ata to, kung tawagin. Nag-aantay tayo sa kasama natin dahil dalawa sila. Yung erpat ko, tapos yung isang tropa na platan. Kaya yun, waiting lang muna ako dito. Ayan, dito tayo sa karinderya. Ay, karinderya, ano, sari-sari store. Para magantay sa kanila dahil naplatan nga, nasa seven eleven daw. Ngayon, dito na kami sa C six. Abangan nyo mamaya yung sunod na ruta. Dito na tayo sa Taytay. Mga, ang oras natin ngayon, mga nasa alas singko pala. Okay, andito na tayo sa Angono. Sa Angono na tayo. Oh, may dinosaur pala rito. Oh. Ang laki oh. Dinosaur oh. Dinosaur oh.
Ito, dinosaur oh.
<laughs> Ito na tayo sa Binangonan. Papasok na tayo, malapit na rin tayo. twelve K M or eleven, nasa Cardona na tayo. Masyado kami maaga, magandang biyahe namin. Hindi kami nag-inabot ng araw pa. Para ma- mabilisan na lang ang aming larga. Mabilis kami makakauwi. Ah, andito na tayo sa Puregold Pag-asa. Ah, twenty-four K M, papunta na ang Pililla. Pililla Rizal. Punta tayo ng Windmill. First stop over namin. Food trip muna tayo. Tom Jones na. Ilang kilometer na tayo?
Lo. Hindi makita.
Ilang K M na?
thirty-nine kilometers.
thirty-nine pa lang.
two hours na tayo tumatakbo.
Food trip muna tayo dito ng mami. Yan, papasok na kami ng ano, Cardona. Yan, goodbye Binangonan. Goodbye Binangonan. Ano tinitingin-tingin mo dyan? Mag-ride ka na. Suotin mo na yung jersey mo nang makapagpadyak ka na.
O di ba? Mag-ride ka na nga. Ahon na naman. Mahiwaga. Ang nadarama. Ako na naman. Ayan yung ano, yung kumbento. Ah, grabe ang ahon. Ah. Ah. Nagkaroon din ng lusong. After umahon, ito na, lusong na. Walang ya. Walang yang ahon yan, ang haba. Yun ang sign na nakapasok ka na ng Cardona. Unang buena mano sa kaliwa. Benga ang ahon. Kaya kayo, pag nagbabike kayo, dapat may ensayo kayo. Kung hindi, magkokolaps kayo mga tropa. Tingnan nyo naman, napakaganda ng paligid, oh. Yun yung tunay na peace of mind, di ba? Nakapag-exercise ka na, naging payapa pa yung pag-iisip mo. Di ba? Kaya sumama ka na sa amin. Oo, ganda oh. Oo, lusong na oh. Sarap magbike pag lusong oh. Pag ahon, parang sinusumpa mo na magbike eh. Oo, lusong na mga tol oh. Sarap oh. Ba? Solid. Yan, palabas na kami ng ano? Palabas na kami ng Cardona. Malapit na kami sa windmill. Ang swabe ng kalsada.
Ito nga harapan na preno, hindi ko tinatodo.
Ayan na ang arko ng Morong. Morong Rizal.
Ayan na. Ito na ang arko ng Morong Rizal, mga top, mga tropa pips. Tingnan nyo naman mga idol, ang ganda naman ng paligid. Napaka-solid, oh, di ba? Ngayon babawi tayo ng video at saka picture dito sa ating Laguna Loop. Gawa ng nung year end namin ng twenty twenty-four bago mag twenty twenty-five, nag-ride kami dito, sobrang lakas ng ulan. Walang video, walang picture, oh, di ba? Kaya ngayon babawi tayo, napakaganda pa naman ng puno, parang lagusan papuntang Encantadia eh, no?
Ay, no. Ito, morong ka lang.
Oo. Parang lagusan papuntang Encantadia eh, oh. Balwarte ng Morong. Ayan na, palabas na kami ng Morong, papasok na kami ng Pililla, mga tropa pips. Oh, di ba? Ahon tayo, ahon. Dito tayo sa Paras. Lapit na tayo sa ano, Arko ng Pililla. Stop over muna tayo, buko-buko. Para para tayo ay mas guminawa sa pag-ahon. Diyan tayo galing, oh. Sa dulo. Ano. Sa ahon pa tayo, tapos lulusong na naman sa unahan, oh. With Omar B. Yan, papasunog na rin.
Ay, dito agad.
Dito na tayo sa ano, Tanay Rizal. Hindi ko napansin. Kakainom ng buko, nasa Tanay na pala kami. Diyan tayo kumain to, no? Diyan, oh, salt and pepper.
Ginto pre.
Mga dia, mga guys, welcome to my my guys. <laughs> Hi vlog, welcome to my guys. Nandito na tayo sa Pililla Rizal. Ayan ako ang arko. Picture mo ano, picture mo ako tong. Sobrang ganda naman dito sa Pililla, mga tol. Oh. Sayang kasi hindi ako nakapag-video last last year. Ngayon, bawing-bawi tayo. Napaka-solid ng ano, ng paligid dito, puro puno, puro halaman. Diba? It's all good. Sa Manila wala na halos ganyan. Makakita ka ng ganyan sa mga tirahan ng mga R K. Dito hindi, mapa R K o hindi. Solid, di ba?
Ang malupit nun, nakabike ka pa. Kasi pag nakamotor ka o nakasasakyan, walang thrill eh. Diba? Para kang bading. Isipin mo, tinatawag mo yung sarili mong daman, tapos bading ka, hindi ka nag-exercise. Takot ka mag-jogging, takot ka, takot ka mag-running, takot ka rin mag-bike. Diba? <laughs> Paborito to ng mga bundat. Ano? Oh. Ang paborito ng mga bundat, bang. Guys, isipin mo guys ha. Isipin nyo. Napakalayo ng windmill na yan. Nasa tuktok pa ng bundok oh. Aakyatin natin ngayon yan. Gamit ang bisikleta. At, at gagamitan natin ng nen yan. Para makaakyat tayo dyan at makapag-picture picture dyan sa tuktok ng windmill. Samahan nyo ako ngayong araw na ito mga Ropa Pips. Ayan guys, kasalukuyan na tayong umaahon patungong windmill. At naroon problema si paring Omar B. Dahil tumatalon-talon ang kanyang shifting. Ah, ang sarap magbike. Sarap umahon, baka ng shit. Parang ayaw mo nang ulitin. Pero ganun pa man, mahal natin ang sakit ng katawan. Kaya aahunin natin ang aahunin ng mga yan. Ang windmill oh. Ang ganda ng windmill mga tol. Suabe. Naiwan na naman ako ni Omar B. Oh, porket nag-video ako. Naiwanan na naman ako. Ganda oh. Oo. Diba? Isipin nyo naman mga tol. Solid yung ating view. Ini-enjoy natin ang view habang umaahon. Mahirap man ahonin pero at least ito yung tinatawag na we made it. Narating mo lang hindi ka nakabit, nang hindi ka nakamotor, hindi ka nakasasakyan. Narating mo gamit yung lakas mo. Diba? Kaya magbike ka na rin. Huwag ka nang magdalawang isip dyan, kaibigan. Isa lang yung pag-iisip at utak.
Tara na. Malapit na tayo mga tol. Ayan na mismo yung windmill. Ayan oh, kita mo naman oh. Napaka-solid.
Baba lang yung frame niya eh.
Diba?
Pero ang laki ng sprocket niya eh.
Puro ahon. Tol, napaka-solid. Eh no, isipin mo na lang oh. Hmm? After mo mahirapan umahon, diba? Ah, solid oh. Mhm.
Doon tayo punta, oh. Yeah. Ay, yata yung pinapalibar dyan, oh.
Cool ka lang, cool ka lang. Pag umahon ka, sigurado kang laspag. Cool ka lang. Laspag na naman tayo pag uwi. Pero ganun pa man, aalis tayong pagod, uuwi tayong masaya. Ganda ano? Sheesh.
Yung isa siguro walang langis.
Minsan hindi na
Hindi umiikot oh.
Oh.
No, Tong?
Kalawang mo.
Yung isa dulo. Malamang yung wala na langis. Akitin mo nga. Lagyan mo langis. Diba dala ka langis dyan? <laughs>
Isang galon siguro yung binubuhos dyan, isang balde.
Stop over muna tayo. Natapon na ang aming baong ulam. Buti na lang naka-plastic. Si M R B. Yan. Ito muna tayo sa gilid. Dito tayo kakain. Para tuloy-tuloy na ang ating pauwi. Dire-diretso na to, puro lusong.
Ano oras na?
Papuntang Mabitac.
Alas nuwebe?
Ganda mga tol, oh. Solid, oh.
Puro pababa na yun, hanggang dun, oh. Hanggang dun, sa dagat na yun, oh.
Yon mga tol, andito na tayo sa Mabitac. Lulusong na tayo ng puro lusong. Masarap na magpatong ng paa. At masasabi mo masarap talagang magbike. And guys, andito na tayo sa Famy Laguna. Tapos na natin ang bundok.
Tapos na tayo bumaba ng bundok. Ayun yung bundok sa likod natin. Napaka-solid. Puro lusong. Mapapasabi ka ng ano, ng gusto mong magbike palagi. Pero pag ahon, sasabihin mo ayaw mo na magbike, di ba? It's all good in the hood. Ito talaga yung ano eh. Yung priceless. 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 Ano, di ba? Solid. Ah, galing tayo dun sa bundok na yun. At pupunta na naman ulit tayo dun sa kabilang bundok na yun. O, di ba? Saan ka pa? E di sumama ka na. Oh, solid oh. Hey! Si Por. Grabe si Por, balot na balot oh. Yeah! Pakaganda ng view. Diba? It's all good in the hood. Yeah. Ayan. Doon tayo sa kabilang bundok naman. Tatagusin natin yung kabilang bundok. Mga tropa. Mm-hmm. Solid naman ang ano nila rito, City Hall. No? Chill lang, malinis, o, di ba? Okay mga tol, andito na tayo sa Paete, Laguna. Paete. Andito na tayo sa Paete, Laguna. Kasalukuyang inaantok na po si Omar B. Dahil wala pa daw siyang tulog. Pero lumaban pa rin siya para sa kanyang another record. Paete, Laguna. Ete. Paete, Laguna. Dito na kami sa Barangay San Juan ng Kalayaan. Malapit na kami sa Lumban, mga tol. Dito na tayo sa Kalayaan. Dito na kami sa Lumban. Lumban, Laguna.
Okay, nandito na tayo. Pagsanjan, Laguna. After so many many hataw at ahon, nandito na tayo sa Pagsanjan, Laguna. Ang oras natin ngayon ay exactly one o'clock P M. Oh, di ba? Dito na kami. Nandito na tayo sa Santa Cruz, Laguna. Konting hataw pa. Makakauwi rin tayo. Medyo nakakaramdam na tayo ng laspag. Pero at least nasa Santa Cruz, Laguna na tayo. Pepti muna tayo. Malalaspag na ako. Napakainit. Dito tayo sa ano, sa Pila, ay ano, Pila Laguna tuloy, Santa Cruz, Laguna. four kilometers na lang, nasa ano na tayo, nasa Pila Laguna, ayan oh. Diba? Sa wakas, konti pa, seventy kilometers pa. Andito na tayo sa Pila Laguna. Ayan na ako. Pila Laguna. Konti pa, babaybayin pa rin natin yan hanggang sa makauwi at makapagpahinga at mahimbing ang tulog.
Wala man lang bakery dito, no, boss?
Stop over tayo sa gitna ng Pila Laguna.
Wala man lang bakery, no?
Di na kinaya, kape na muna. Kape muna tayo, inaantok na.
Siguro kung kayo magtayo ng bakery doon, di ba?
Di na kaya ng powers. Hmm. Tayo sa gitna. Okay, dito na tayo kay Mister Itik. Oh, di ba? Mister Itik sa bayan ng Calauan. Ayan na ho ang arko ng Calauan. Okay. Ha? Oh. Bayan na tayo ng Calauan. Ayan na ho. Okay. Patapos na tayo sa ano, Los Baños. Papasok na tayo sa Calamba. Ayan na yung bagong arko nila. Ayan, oh, napakaganda oh. Oh, may waterfalls pa. May pag ganong-ganong keme pa oh. Dito na tayo sa Cabuyao. Ang oras natin ay six o'clock P M. Masyado tayong bilis na matatapos na yung araw na to. Nasa Santa Rosa na tayo mga tol. Malapit na tayo sa Biñan. Paglagpas ng S M Santa Rosa. Okay, Biñan na tayo. Biñan Laguna na, Biñan. Okay. Nasa San Pedro na tayo. Punta tayo sa San Pedro mga tol. Hanggang dito na lang tong video. Salamat.